Nais na iprayoridad ni Senadora Pia Cayetano ang mga estudyanteng handang magsilbi at manatili sa bansa para sa mga mabibigyan ng scholarship ng gobyerno sa health at medical courses. Ginawa ni Pia ang pahayag matapos lumabas sa pagdinig ng Senado na sa kabila ng sapat na bilang ng mga lisensyadong healthcare workers gaya ng mga nurses ay kulang ang bilang ng mga nagsisilbi sa bansa dahil marami sa mga ito ay sa ibang bansa na nagtatrabaho. Sa pagdinig, iginiit ni Cayetano na hindi makatarungan para sa mga mamamayang Pilipino na matapos pag-aralin ng Estado ang mga scholars ng mga health courses ay mas pinipili ng mga ito na mag-abroad. Paglilinaw ng senadora na hindi niya pinipigilan ang karapatan ng mga nagtapos ng health courses ng mga ibang bansa, ngunit nais matiyak ni Cayetano na ang mga makikinabang sa scholarship na pera ng bayan ay dapat sa bayan unahing magsilbi. Para maging patas ay pinababalangkas din ng mambabatas sa mga kaukulang ahensya ng gobyerno ng paraan para mapaganda working environment at maitaas ang sahod ng mga doktor, nurse, midwife, physical therapist at maging occupational therapist sa bansa. Sa datos ng Department of Health, umabot sa 3.5 billion pesos ang gastusin ng mga state universities and colleges para sa training, reintegration, salaries and benefits ng mga mag-aaral sa health at medical mula taong 2020 hanggang sa darating na 2024. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.